Guys, so dito tayo sa ano to? Atharcraft. Naglo-loading pa. Hintayin nyo lang. Ngayon, magko-comment kayo kung anong gagawin ko dito o gagawa ba ako bahay, mag-mining, maganda yon. Lo-loading pa lang, hintayin mo lang. Ganyan talaga eh. Lo-loading talaga yung makalaro eh. Lalo na yun, yung iba nagsiselfon, naglalag. So, matagal talaga yun. 1 hour pa yata yun eh, bago mag-ready. Ito, okay lang to eh. Hindi naman siya naglalag. Pero may pakaunting lag lang. Kasi may puno din yung cellphone ko dito eh. Na may mga ano ba yun? Hamster. Pero susunod na ano na yon sa video. Susunod na video na yon magkano. Tagal! Yon! Nag-green na. Yon! Talaga ako. Ready ako doon. Oh, bilis na. Wow. Oy, tumuloy ka na. Naglalaro, naghihintay na yung ano ko. Mabot na ako dito. Tatagalan yung video ko dito. Tagal naman ito. Yan, sige na. Parang nag-ano pa to, nagtitis pa. Kung maglalaro ba ako, hindi. Ano ka na? Uy, nag-ano na. Loading na. Nakihintay mo na. Yun. Ready na. La! May mga zombie! Lakad, lakad, lakad. Lagot talaga ako dito sa kuya ko. Ay, ano ko, yung brother ko. Dito ako nagaling. Uy, creative pala. <laughs> Creative pala ako. Ano? Kaya naman na natin. Ay, hindi. Ano muna tayo?
Wait lang guys, ililipat ko yung screen ko ha. Dito dapat yan eh. Yan. Ah, dyan lang yan. Kasi nakaharang eh. Ayun no, may wave. Ano, yon. Ito ba na yun? Ayun, dito nga. Hanggang umaga natin. Tapos, gawin natin peaceful para malaya. Hintay lang. Hintay lang guys. Ayun oh. Ano yun? Normal lang oh. Gusto ko peaceful. Mas maganda yung peaceful, di ba? Guys, maliw, ano. O, tignan nyo guys, oh. Lawak na, malawak. Uy, may ano dito. Ano ba matunaw ko dito? Ano? Ah, guys, gagawa tayo ng ano, sariling house. Saan ba banda, guys? Ah, ayun. Akala ko, ano, creeper, oh. Yan lang pala. Sunflower. Ano yan? Ah, bata. Bata. Ay, dito. Dito mas maganda, oh. Dito. Dito. Kuha muna tayo ng gamit dito sa kahit anong dito. Ganda ng gamit, oh. Ang ganda. Anong bahay dito ang gagawin ko dito? Ayun, ito. Ito pwede yan, oh. Stone. Tapos yung ano, pinto. Yan. Tapos salamin. And then, ano pa kulang?
Ano to? Butterfly to?
Ayun, ito, yung bubong. Ang bubong natin dapat matibay. Ayun. Maganda din. Yun, oh. Ako yan, oh. Saan ba yan? Ganyan, oh. Ganda, no? Diba? Ayan, guys. Dito tayo gagawa, diba? Diyan. Saan ba dito? Ah, cute. Uy, sorry. Nabangga yung ulo mo. Nawala yung ulo. Cutie! Nawala yung ulo. Tulong! Naipit. Ayun. Uy, buhay ka pa. Alis ka na nga. Alis. Gumagawa pa ako eh. Gumagawa pa si ano, si Dalagan. At no forget, subscribe kayo. Subscribe kayo at like and subscribe. Pakilink na lang sa baba ko ha. Ano to? Wala pa ako nagagawang bahay. Ano to? Guguluhan ako ah.
Saan ba tayo? Yung golem, oh. Uy, bata! Gusto mo lollipop? Bata. Lollipop? Bata, gusto mo lollipop? Wait nga lang. Saan lollipop dito? Ito, wait. Kukuha ko lollipop. Kikidnap ko yung bata eh. Oh, jelly. Favorite niya to eh. Bata! Nawala yung bata! Bata! Sino gusto ko ba jelly? Bata. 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 Kidnap ako na yun sa bata. Gusto yung bata. Bata. Ayun. Eh. Bata. Gusto mo bata? Bata. Gusto mo? Bata. Bata. Nawawala. Ano na yung bata? Inumin ko na nga lang. Sakit inumin. Hindi siya tubig, liquid. Parang ano, jelly. Ano yan? Sino yan? Ay, akala ko si Cappuccino Assassino. Bata, gusto mo ba? Miss na ako dito sa bata na to. Bata! Tagal naman bata na yan. Ang ganda. Yung clouds, oh, parang totoo. Pero yung sun, hindi din yung sun. Laki naman ng sun. Ang ganda yung sun sa atin sa Pilipinas. Sunog na tayo diyan. Yung sun, sumalayo talaga. Di mo makita kung ano shape. Parang ano lang, liwanag. Yan, oh, yan, liwanag yan. Iyan, oh, shape. Sabi, dapat sunog na yan. Tapos, pag tumitingin tayo sa ano, doon sa ano, nabubulak. Ito, sa Minecraft, hindi, oh. Oh. Pwede siya tumingin, oh. Pwede ba siya mag-mining? Oh. Buti di yan na ano, yung mga ano, mga zombie. Sa wala dito sa world natin yung zombie. Wala. Pero dito sa Minecraft meron. Kasi hirap to eh. Mahirap. Parang challenge. Wait lang guys. Tapos mag-ano tayo, furnace. Wait lang guys. Bago tayo, mag-survival tayo kung kaya natin. Kaya natin mag-ano. Kung kaya natin mag-survive. Ayan na, nakita yan. Pag adventure, wala ka talaga mapipindot dyan. Kasi sa survival. Oh! Ganda yung survival ko. Wait nga lang, pabaguhin ko nga. Kasi ang pangit. Hindi ganito kasi ginawa ko eh. Screen log.
Wait lang guys. Hinanap na natin. Ayun, pocket. Classic. Ano nyo guys, hard natin. Kita natin sa baba. Ganda talaga. At maglalaro muna tayo. Ay, oy, golem. Wala ka sa, laki ng muscle mo. Gusto mo ba jelly? Gusto mo ba honey? Hindi ka nag-aano sa honey ko. Grabe, laki ng muscle. Uy, wala akong ginagawa ah. Wala akong kusilyo. Kasi mabait ako na tao. What? Maghahanap muna tayo. Sa bahay na to. Bahay natin to, bahay muna. Ay, tumititira muna ako dito. Magbabayad naman ako dito eh. Sinabi ko sa villager. Ay, padalawa bed ko dito. Ako lang mag-isa. Uy, gaano na to. Uy! Dalawa lagi, no? Dalawa lagi. Doon na lang ako sa isa. Mas mura pa doon eh. Ayan oh, mura. Mura dito oh. Ay, exposure, walang bet. Ayun! May mga diamonds din di. Ay, may mga mahalagang gamit dito may natatago eh. Ito na lang ako. Sakto-sakto, may ano, may lutuan. Hindi ko na kailangan to. Yan na yun guys, oh. Mahirapan pa ako pumasok ah. <sighs> Walang diamond. <sighs> Kunin na lang natin to. Ito, pickaxe, kailangan din natin to. Yan. At i-X na natin. Ooh. Ay! Di ba tayo titira? Nagliligaw na ako dito sa village ko. Nakita lang ko ito village na to eh. Ay, nakita ng kapatid ko. Wait lang ah. Wait na natin. Eh, no, ganda. Magluluto ka pa. Suotin natin. Wait nga lang. Suotin natin guys. Suotin natin. So, ano talaga? Shorts lang talaga. Tapos sword. Pwede pa ito duktong? Ay, hindi. Pero ano siya, oh. Ganda. Kandila! Ano ginagawa dito? Ah! Kailangan yan.
Dito muna tayo, guys. So, dito muna magtatapos ang episode natin. At gagawa tayo ng episode na mahaba. Ngayon, dito muna ako kasi naglalag na yung ano ko cellphone. Kaya kita tayo mga next week. Goodbye! Yan tayo, guys. Kasi nakaano na ako, video. Ayun no. I-post ko na. Ayun na, wala. Post ko na.